Kedua taron og deck golf parts eh, mga player parts oh. Ay Domingo maron parts, duwa sa taog panagsa.
Vloggeris.
Sa deck golf ito. Ito. Jara. Shout out na, shout out. Second mate, Pio.
Diri sa barko parts, basta layo-layo ang biyahe, naginay lingaw-lingaw para mawa sa laay ba.
Hello parts, mao nay Bodega 12 parts, magduwa may ari og deck golf.
Mao nay budiga og karsi parts, unya kay wa may karga, diri magduwa kay sa taas kusog og hangin. Kining lingaw-lingaw sa barko parts or recreation allowed ni sa kumpanya para di mahumsik ng mga crew kay og magsigirag puyo sa kabina, iabot naghinuktok didto kay mag-inusara man ka. Kining duwa parts moabot nis Bodega 11. Mao nga tiwasa gyud ni nga video parts kay 3 minutes ra ni. Sa mga wa kasakay og carship, ma-sweeto pod og gamay sa design sa budigas mga carship or roro. Mao ra nig design parts sa mga building, pero mas dako ni kay moabot manig 12, nay uban 13 kaandana. Unya sa mga parking lot sa ato kutob ra masilunas 5 or 6. Samtang naglantaw ta parts sa nagduwa sa Bodega 12 padong sa Bodega 11, shout out ta sa mga ni-request. Shout out kang Edwin Abellera watching from Jasaan, Misamis Oriental. Nathaniel Anino watching from Dauis, Bohol. Pirla Gumulon watching from Oroquieta City. Chufi Villahermoso watching from Dauis, Bohol. Sifreno Samolde Ampado watching from Cubao, Quezon City. Sito Torrijos Sr. watching from Trinidad, Bohol. Nak Ingelido watching from Maragusan, Davao de Oro. Rosalina Is Labuan watching from Agusan del Sur. Poncio Caberte Plaras watching from Tagbilaran City. Manuel Napolis watching from Ormoc City. Roberto Ayogon watching from Kiblawan, Davao del Sur. Unya dire ta kutob parts kay dugay-dugay ning duwa mahuman. Mao ni ang Bodega 11 parts. Og sa tanan mga viewers og followers, daghang salamat.